Nagkaroon ako ng kapangyarihan kausapin ang buong mundo. Ngayon, pakinggan nyo ang sasabihin ko.
Mahilig ka ba sa mga kasayahan? Birthday party, kasalan, binyag. Mahilig ka bang makipag-inuman sa mga kaibigan, kamag-anak? Ako, mahilig ako sa mga kasayahan. At kung Pinoy ka, ay malamang hindi na bago sa iyo ang videoke. Ito na yata ang one size fits all pagdating sa mga kasayahan. Nagbibigay buhay ito sa mga dinaraos ng mga kaarawan, binyagan o kasalan. O kahit sa simpleng inuman ng mga magtutropa, kahit biglang nagkaayaan lang. Pero alam nyo ba na mayroong madilim na nakaraan ang videoke noong nauuso pa lamang ito sa Pilipinas? Mula noong late 90s at early 20s ay may mga serye na ng pamamaslang sa mga kumakanta sa mga videoke bar. Karamihan ay sa Maynila. Sino ba naman ang hindi nakakaalam sa awiting My Way na unang pinasikat ni Ginoong Frank Sinatra noong taong 1969? Hindi talaga kanya ang orihinal na musika nito. Ginaya lamang niya ito sa Latinong kanta ni Claude François na nananatili sa UK top chart ng matagal na panahon. Sa galing ni Sinatra ay isang gabi lamang niya nilapatan ng titik ang nasabing musika. At ito na nga ang kantang hanggang ngayon sikat na sikat. Ang awiting My Way. Ang awiting tumimo sa puso ng mga manginginom. Ang kantang gumawa ng sariling record. Ang kantang binansagang killer song ng Pilipinas na may iba pang pamagat na My Way Killings. Bukod kay Sinatra ay binigyang buhay din ito ng tinaguriang King of Rock and Roll na si Elvis Presley noong taong 1977 na nagpaantig naman sa mga damdamin ng mga Amerikano. Madamdamin ang kanyang bersyon. Katunayan nga, noong namatay si Elvis ay ito ang pangunahing tugtog sa kanyang libing. Sa Pilipinas naman ay mayroon din na gumawa ng kani-kanilang bersyon ng kantang My Way. At sa lahat ay si Eddie Peregrina na ang pinakasikat. Eduardo Villavicencio Peregrina ang buo niyang pangalan. Pumatok sa mga Pinoy ang bersyon niya ng My Way noong dekada 70.
Ngunit sa edad na 32, noong Abril 30, taong 1977 ay nadisgrasya. Bumangga ang kanyang Mustang sa isang truck sa EDSA. Ilang buwan mula noon ay namatay siya sa ospital. Sinasabi rin na ang bersyon niya ng My Way ay ang may pinakamaraming naitalang kaso ng pagpaslang. Ang kantang ito raw ay nagpapaalala ng talambuhay ng individual sa kanyang sarili. Ang My Way Killing ang bansag sa kantang ito dahil nga sa lumulobong bilang ng karahasan na sangkot ang kantang ito. Maaaring ginagawang katawa-tawa lamang ng iba ang mga ganitong balita. Pero nagsusumigaw ang mga kamag-anak ng mga napatay ng hustisya. Noong Mayo 9, taong 2007, sa loob ng isang videoke bar sa bandang San Mateo, Rizal, ay may umaawit ng awiting ito. At di kalaunan nang malapit na ang huling mga linya ng kanta, ay umalingawngaw sa ere ang isang malakas na putok ng baril. At kasabay niyon ang pagbagsak ng duguang katawan ng mang-aawit. Sa gitna ng komosyon ay tumayo sa harap ng duguang bangkay ang isang lalaki na security guard ng nasabing establishmento at muling pinaputukan ang duguan ng nakahandusay na bangkay. Di kalaunan ay sumuko na rin ang lalaki nang dumating na ang mga pulis. At ayon sa investigasyon ay napikon daw ang lalaki sa kumakanta dahil sa maling tono ng pagkakakanta nito, kung kaya't binaril niya ito at pinatay. Hanggang sa nakarating nga sa bansang Hapon ang balita tungkol sa kawiting ito. Kung kaya noong early 2000, ang bandang Kishidan ay gumawa ng punk rock version ng nasabing awitin. Ito ay bilang hamon sa nasabing sumpa ng kanta. Si Ayonokoji, na mas kilala bilang DJ Ozma, ang frontman ng banda, ay ilang beses binaril sa gitna ng concert nila sa Japan habang kinakanta ito. Sa pag-aakalang parte lamang ito ng produksyon ay tuloy-tuloy lang ang banda sa pagtugtog at pagkanta. Hanggang sa nang patapos na ang mga huling linya ng awitin ay tinamaan ng isang bala sa may tagiliran itong si DJ Ozma at agad na binawian ng buhay sa gitna mismo ng konsyerto. Nagkagulo ang mga tao. Kakaiba, di ba?
Napapaisip lang ako. May kinalaman nga ba ang awiting My Way sa mga kamatayang iniuugnay dito? O likas na bayolente lang talaga ang mga Pinoy o kahit ang mga taga-ibang bansa, lalo na kapag nasasayaran na ng alak ang mga utak ng mga tao? O maaaring ang iba't ibang ugali ng mga Pinoy pagdating sa inuman at kantahan ang siyang dahilan ng mga di pagkakaunawaan at kalaunan ay nagiging sanhi ng pag-aaway at di magtatagal ay patayan. Mahilig ka rin bang kumanta, lalo na sa mga salo-salo? Ako, oo, mahilig ako. Pero kahit kailan ay hinding-hindi ko na kakantahin ang awiting My Way, ang killer song ng Pilipinas.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan nyo ang sasabihin ko.